Magsisimula ang kwento natin sa gubat nato na parang may kakaibang ilaw na nakabalot dito na kahit ang maliit na kuneho nato ay napansin ng liwanag at tinignan na parang hindi normal ito nangyayari sa gubat nato. Nagmumula pala ang liwanag nato sa isang puno ay siya din ang magiging bida sa kwento nato. Kakaiba ang puno nato dahil napapalibutan ito ng liwanag at bigla na lang lumiwanag ang mata nato at umuubo sinabi na muntik na akong mabulunan hanggang mamatay dun. Parang nalilito ang ating bida kung ano nangyari kaya napasabi siya na ano to. Nasaan ako? Hindi ito ang bahay ko, paanong napadpad ako sa gubat na to? Habang abala ang ating bida sa kakaisip kung paano siya napadpad sa lugar na to, merong maliit na bubuyog na lumalapit sa kanya kaya sinubukan niya ito itaboy ngunit nagulat siya sa kanyang nakita at sinabi na ang buhok ko ang kapal at may mga dahon pa. Kumalma ang ating bida ng sandali at sinabi na anong klaseng panaginip ba ito? Siguro dahil sobrang abala ko nitong mga araw, kung ano-anong kababalaghan na ang nangyayari. Tulog na muna tayo, babalik din sa normal ang lahat paggising ko. Sinubukan ng ating bida na matulog ngunit sa paggising niya wala pa din may nagbago, ganun pa din ang kanyang sitwasyon. Napasabi na lamang siya na nagbibiro ba kayo? Ano to? Langya, naging puno talaga ako. Ano ba talaga ang nangyari? Pagkakatanda ko uminom lang ako ng tubig pagkatapos nabulunan ako ng tubig at namatay. Nireinkarnasyon ba ako? Pero bakit puno naman ang kinalabasan ko? Sa totoo lang, ang reinkarnasyon dapat ay tungkol sa pagiging gwapo at pagkakaroon ng harem, di ba? Eh wala nga akong mga braso. Paano ako magpo-pull up gamit ang isang kamay kung wala akong kamay? Ibang klase din pala ang ating bida, yan pa talaga ang pinoblema niya ang pagpupull ups. Umiiyak na sinabi ng ating bida na putya, ano bang mabigat na kasalanang nagawa ko? Wala man lang pagkakataong magsisi. Basta na lang akong naging puno o kung ano man to. Biglang may napansin ang ating bida na sandali, wala namang mata ang mga puno, pero ako'y nakakakita ng malinaw sa lahat ng direksyon. Ang taas ng bangin na to daang metro ang taas. Parang nakakulong ako sa pagitan ng dalawang bundok. May paningin pala talaga ang puno. Hindi ko inaasahan yun, at may pang-amoy din, pero mas parang pakiramdam kaysa aktwal na pang-amoy. At may mga sanga rin, pero isa lang ang kaya kong igalaw. Yung natitirang apatnapu't siyam kaya. Nagulat ang ating bida nang subukan niyang galawin ang iba niyang sanga, ang sabi pa niya ay langya napakamanhid. Hindi ko ito ganap na makontrol. Pagkatapos niyang subukan na galawin ang iba niyang sanga ngunit siya ay bigo na mapagalaw ito, napaisip na lamang siya na minsan-minsan, may naririnig ako ng mga alulong at ungol ng mababangis na hayop.
Kung lumapit sila at sirain ako, wala akong kalaban-laban. Isang woodpecker lang, sapat na para tapusin ako. Habang abala ang ating bida sa posibleng mangyari sa kanya, meron eroplano na dumaan sa himpapawid at ito naman ay kinagulat ng ating bida at sinabi na ano. Eroplano yun ah, nasa modern world pa din siguro ako at parehong panahon. Habang siya ay abala sa pagtingin sa eroplano yun, dalawang bubuyog naman ay parang ayaw siyang tigilan hanggang sa mainip na ang ating bida at sinabi na kayong dalawang mababahong bubuyog ang ingay niyo. At agad na niyang inatake ang dalawang bubuyog gamit ang isa niyang sanga. Sabay niyang napatay ang dalawang bubuyog na mangha naman siya sa kanya nagawa at sinabi na double kill. Gaya ng inaasahan ko mula sa sarili ko. At bigla na lang merong berde na window na sumulpot sa harap ng ating bida, sinasabihan siyang nakapatay ng dalawang bubuyog, makakatanggap ka ng zero point two evolution points. Nagulat din ang ating bida sa nakikita niya na bigla lang ito sumulpot sa harap niya at sa window na nakalagay ang mga detalye ng ating bida kahit na ang kanyang pangalan ng nabubuhay pa siyang bilang isang tao. Ang window naman na parang sumulpot lang sa harap niya ay sinabi na gusto mo bang tanggapin ang zero point two evolution points. Binabasa ngayon ng ating bida ang nakasulat sa harap at sinasabi na zero point one para sa pagpatay ng bubuyog at isa pang zero point one para sa pagtanggap ng sikat ng araw. Mukhang mga sanga lang muna ang pwedeng palakasin sa ngayon. Pero hindi dapat padalos-dalos, pag-isipan muna natin ito ng mabuti. Ngunit pagkatapos niyang sabihin ito nabagot din siya at hindi mapakali at sinabi na gamitin ang lahat para palakasin ang mga sanga. Natuwa naman siya sa kanyang desisyon at sinabi na parang sarili kong braso ang pakiramdam. Ngumiti pa siya mismo at sinabi na may bakal na kamao na ako ngayon, wala na akong dapat ipag-alala. Habang tuwang-tuwang ang ating bida dahil nagagalaw na niya ang iba niyang sanga, may naririnig na naman ulit siya na parang tunog ng mga bubuyog. Sa gilid pala niya ay merong bahay ang mga bubuyog. Naiirita na naman ulit ang ating bida sa tunog na ginagawa ng mga bubuyog at sinabi na ang ingay niyo. Gagawin ko kayong evolution points. Pagkatapos ng kalahating buwan ng ating bida ay nagagawa ng galawin ang lahat ng sanga niya at sinabi na sobrang lakas ko na ngayon. At nire-remind pa siya ng window na zero. Tatlong evolution points na lang ang natitira sa kanya. Napansin ng ating bida ang malaking bato na nasa paligid niya at parang gusto na niya subukan kung gaano na siya kalakas. At agad niya naman sinubukan na atakihin ang malaking bato sa pamamagitan ng kanyang mga pinagsamang sanga. Nang nanate-ipon na niya ang kanyang mga sanga, agad siyang umatake sa bato habang sinisigaw ang pangalan ng kanyang atake na Whirlwind Tornado Charge. Ang atake nato ay napapalibutan ng napakalakas na hangin na bumasag sa bato kahit na hindi pa lubos na napatama ng ating bida ang kanyang atake. Natuwa naman ang ating bida sa resulta ng kanyang atake at sinabi maganda ang atake nato, pwede ko itong gamitin sa pagpatay. Iniisip na ngayon ng ating bida na kung paano niya gagamitin ang ganun atake sa mga kalaban at patayin ito ng isang atake lamang. Kung ikukumpara sa kalahating buwan na ang nakalipas, malinaw na lalong lumalaki ang ating bida. Hindi katulad ng mga karaniwang puno, hindi ganito kabilis lumago ang ibang mga puno.
Pati ang mga ugat ko, ramdam ko na patuloy nilang tinatanggap ang enerhiya mula sa lupa. Kaya ko itong gawin kahit hindi pa ako gumagalaw. Mas lalakas pa ako dahil ang mga puno ay kayang sumisipsip ng enerhiya ng mas mabilis kaysa ibang nilalang. At mayroon akong isang bagay na wala sa akin bilang isang tao, isang sobrang mahabang buhay. Walang sakit, walang pagkapagod, kahit na sa ngayon, ang lifespan ko ay dalawampung taon lang. Pero sa dami ng mga puntos na naipon at patuloy na paglago, isang araw, tiyak na magiging isang uri ng nilalang ako tulad ng World Tree. Isang araw na naman na walang trabaho, walang pag-aaral, walang kailangang kainin, walang iniintindi. Simulan ng lahat para maging isang Diyos. Habang ini-enjoy ng ating bida ang kanyang araw, may narinig siya huni ng mga ibon sa ibabaw pala niya ay merong pugad at may mga nakatirang maliliit na mga ibon. Paano kaya sila napunta dyan? Dahil ilang araw ang nakalipas, nabali ko ang isang sanga na humaharang sa sikat ng araw at bilang resulta nandito na sila ngayon nakatira. Naiiputan pa ng mga ibon ang ating bida. Inobserbahan ng ating bida kung ano klaseng mga ibon ito. Sinabi niya mukhang mga Peregrine Falcon two. Ang mga adult Peregrine Falcon ay may habang katawan na apatnapu't isa limampung sentimetro at may pakpak na halos isang metro ang lapad. Kaya nilang lumipad sa bilis na dalawandaan at pitumpung libo tatlundaan at animnapung kilometro bawat oras sa mataas na altitude. Samantalang ang pinakamabilis na cheetah ay hanggang isandaan at dalawampung kilometro bawat oras lamang ang takbo. Isipin mong hinahabol ka sa ganong bilis, nakakatakot. Ngayon, tuluyan ang nagbago ang buong mundo. Tiyak na may iba pang nilalang na katulad ko sa mundong ito. Ang tanging kahinaan ko sa ngayon ay wala akong kakayahang lumaban sa himpapawid. Pero kung mapapaamo ko sila para sa sarili kong kapakanan, katumbas na yon ng karagdagang lakas sa mundong ito. Ngayong ganito na ang nangyari, wala na akong magagawa para baguhin pa ito. Ang pangalawang buhay na ito na pinaghirapan kong makuha kahit gaano pa ito kapanganib, gagawin ko ang lahat para mabuhay. Sa mundong two D pa alam ng ating bida na maraming na mababangis na halimaw kagaya na lamang ng mga wind wolf nato, mga malalaking langgam, spider queen na kasing laki ng bundok at ito pa ang isa higanteng gorilla na may matatalim na pangil at kumakain ng puno, ngunit mas may mabangis pa reto kasi ang halimaw nato ay sinisira ang kanyang mga nadadaanan. Tinatawag ito na axe snake dahil na din siguro sa ulo niya na merong palakol na patalim. Dito meron isang kuneho na tumatakbo at parang meron tinatakasan. Ang tinatakasan pala ng kuneho nato ay ang ating bida. Nang mapatay ito ng ating bida, ang system naman ay nag-notify sa kanya na ang pagpatay sa kuneho ay may dagdag na evolution points. Ang iyong kabuuang evolution points ay zero point nine.
Sinabi ng ating bida na wala na akong nahuhuli na mga hayop ng matagal sabay abot ng kuneho sa mga ibon at sabi na ito karne kainin niyo at pagbitaw ng ating bida sa kuneho agad naman kinain ng mga ibon ang kuneho na binigay sa kanila ng ating bida. Sinabi pa niya na ang pangit naman ng paraan niyo para kainin ang kuneho. Pakiramdam ko parang masusuka ako. Muli naman nag-notify ang system sa ating bida at sinabi na nakatanggap ka ng sikat ng araw, makakatanggap ka ng zero point one evolution points, meron ka na ngayon isang evolution points. Na excite naman ang ating bida sa balita na natanggap niya at sinabi na sa wakas, nakakuha din ng evolution points. Inisip agad ng ating bida kung paano niya gagamitin ang evolution points na natanggap niya. Ang limampu na sanga ay pinalakas na, susunod ay palalakasan ko ang mga ugat, at sa huli, ang katawan ng puno. Hindi ko inaasahan, nangangailangan ng isang evolution point para palakasin ang bawat ugat. Iyon na mismo ang patunay kung gaano kahalaga ang mga ugat ng puno. Natutuwa ngayon ang ating bida at iniisip na baka balang araw kaya ko nang umalis sa lupa at makatakbo ng malaya pagkatapos ko palakasin lahat ng ugat ko. Nag-notify ulit sa ating bida ang system at sinabi na isang evolution point ang kailangan para palakasin ang ugat, papayag ka ba o hindi? Sumang-ayon ng ating bida na palakasin ang kanyang ugat kapalit ang isang evolution point. Pagkatapos sumang-ayon ng ating bida sa system, biglang may naramdaman ito ng sobrang sakit at napasigaw na lamang siya at ang ang ugat niya ay nagwawala, lumalabas-pasok ito sa lupa kahit ang mga ibon na nakatira sa ibabaw ng ating bida ay nagwawala na di alam kung ano ang nangyayari. Sa wakas natapos din ang proseso sa pagpapalakas ng ugat ng ating bida. Ipinaliwanag pa ng ating bida kung ano ang kanyang nararamdaman habang pinoproseso ang pagpapalakas sa kanyang ugat. Sabi niya napakasakit. Para bang tinutuhog ako ng electric drill ng paulit-ulit. Ngunit ngayon ang kapal na ng ugat ko parang isang itim na python, malaya ko na itong naigagalaw. Ito ang kapangyarihan ng mga evolution points. Nag-notify ang system na napalakas na ang isang ugat, siyam na lamang ang natitira. Tuwang-tuwa naman ang ating bida sa resulta ng pagpalakas ng kanyang ugat. Sinabi pa niya na naigagalaw ko na ang mga sanga at ugat, paano naman ang katawan ng puno? Kung pwede lang sana makatakbo ng malaya. Sinubukan ng ating bida na pagalawin ang katawan ngunit bigla itong nakaramdam ng sobrang sakit. Sinabi niya pa na ang ari ko. Mas masakit pa ito kaysa sa electric drill. Ni hindi na ako makagalaw ngayon. Paanong makakatakbo pa ako sa ganitong kalagayan? Gagamitin ko ang walong pinatatag na ugat para protektahan ang katawan ng puno ito na ang parang puso ko ngayon. Kaya kailangan ko itong ingatan. At ikaw naman, kapag may nangyari, maaari kang maging isang lihim na sandata. Magtago ka na muna ngayon. Pero sa ganitong paraan, mauubos lahat ng evolution points. Magsisimula ulit akong mag-ipon. Biglang may naramdaman ang ating bida na may gumalaw sa paligid, napasigaw ito na sino ka? Aktibahin ang battle mode.
日々に笑えない君に思いつく限り眩い明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。